Nagpunta si Pangulong Bongbong Marcos sa Cebu para magbigay ng tulong. Hatid niya e bagong pag-asa sa mga sinalanta ng lindol. Bigay niya ay mga ayuda at pera para magagamit ng mga tao. Samantalang ito, nagpunta ng Cebu para lang umepal. Busy si Pangulong Bongbong Marcos sa pag-ikot-ikot sa Cebu. Pinupuntahan niya yung mga nangangailangan ng tulong. Talagang hindi niya pinababayaan yung mga tao doon sa Cebu na talagang tinamaan naman ng lindol. Talagang pinaparamdam niya ang pagmamahal niya. Samantalang ito, nag-iikot din sa Cebu para nga lang magpa-picture. Busy si Pangulong Bongbong Marcos mag-ikot sa Cebu para tingnan yung mga tinamaan ng lindol. Para tingnan niya yung mga dapat gawin, mga dapat ayusin para sa pagbangon ng mga taga Cebu na tinamaan ng lindol. Samantalang ito, nag-iikot din. Mas marami nga lang yung picture. Sa pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos sa Cebu, dala niya ang pag-asa para sa ating mga kababayan. Dala niya mga ayuda na maipanlalaman sa tiyan ng mga nasalanta ng lindol. At dala niya mga financial assistance na magagamit ng ating mga kababayan. Sa madaling salita, maraming natulungan si Pangulong Bongbong Marcos. Samantalang ito, nagpunta ng Cebu. Marami rin dala, mga bodyguard nga lang. Si Pangulong Bongbong Marcos, habang nag-iikot, hindi magkandamayaw sa pagtulong. Talagang pinupuntahan niya yung mga sulok ng mga naapektuhang lugar para tingnan kung ano ang dapat gawin at kung papaano ayusin. Sa madaling salita, bising-busy si Pangulong Bongbong Marcos sa pagtulong sa Cebu. Hindi gaya nito, bising-busy rin sa pag-ikot-ikot, pinupuntahan rin niya yung bawat sulok ng Cebu para magpa-picture. Si Pangulong Bongbong Marcos, habang nag-iikot sa Cebu, nilalapitan talaga ng mga tao. Talagang dinudumog ng mga Cebuano. Talagang niyayakap ng mga tao. Samantalang ito, hindi masyadong nilalapitan kasi ayaw nila masama sa picturan.
Yan si Pangulong Bongbong Marcos. Maraming natulungan kahapon sa Cebu. Maraming nabigyan ng pag-asa doon sa Cebu. Samantalang ito, sa pagpunta niya ng Cebu, yung cameraman niya napagod sa kapipicture. Yan si Pangulong Bongbong Marcos, ang presidenteng matulungin, ang presidenteng masipag, bayani ng Pilipinas. Hanggang dito na lang. Salamat!